Hello 18, talagang masasabi natin na certified humble, down to earth, with low profile ang ating SB19 dahil nga noon ay ang SB19 ang lumalapit sa isang nag-iisang sa isang sikat na si Morisette Amon noon. Pero ngayon, talagang si Morisette Amon na ang lumapit sa SB19 sa kasagsagan ng Filipino Music Award. Habang nanonood at nakikinig ang SB19 sa performance, ay lumapit bigla itong si Morisette Amon para mag-hi, picture, hello sa ating The King of P-Pop. O di ba noon si Ken o SB19 Boys ang lumapit kay Morisette Amon para mapapicture. Pero ngayon walang pagbabago. Walang pagbabago sa ugali ng ating SB19 dahil kahit sikat na sikat na sila. So ibig sabihin, hindi nagbabago ang SB19 kahit sikat na sila, nanatili silang humble at mapagkumbaba. Ito po ang ebidensya at proof.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning.